Binabatikos ang umano'y diskriminasyon sa mga transgender na estudyante sa isang paaralan sa Maynila. Ang ilan kasi ay napilitang magpaputol ng buhok para lamang umano payagang makapag-enroll. Nasa frontline ng balitang yan si Mon Gualvez.
Sa viral video na ito, emosyonal ang isang estudyante habang ginugupit ang mahaba niyang buhok. Ayon sa grupong Bahaghari na nagpost ng video, isang transgender na estudyante ng Eulogio Amang Rodriguez Institute of Science and Technology o IRIS sa Maynila ang nasa video. Napilitan daw magpagupit ang estudyante matapos umanong harangin ng school administration ang kanyang pag-enroll dahil sa kanyang buhok. Base sa memorandum na inilabas ng IRIS noong nakaraang taon, dapat naka-barber's cut o 2 by 3 inches ang gupit ng mga estudyanteng lalaki na nasa first at second year. Inalmahan naman ito ng ilang grupo ng transgender students. Kanina, nagkilos protesta ang ilang transgender students ng IRIS na sinuportahan din ng mga mag-aaral mula sa ibang pamantasan. Sinunog nila ang kunwaring student handbook ng paaralan na outdated na raw. Si Angie, hindi niya tunay na pangalan, napilitan na lamang magpagupit, makapag-enroll lamang kahit labag sa loob niya.
Pre-elementary, high school, tiniis na po namin yung buhok ng gano'n, ng 2 by 3. Siyempre, sana sa college naman po, pagbigyan naman po nila kami na pahabain yung buhok namin.
Giit ng grupong Bahaghari EARIST, huwag naman daw ipagdamot sa mga tulad nilang miyembro ng LGBTQIA+ ang edukasyon.
Wala naman talagang kinalaman yung buhok sa pag-aaral. Hindi naman maapektuhan yung kakayahan nilang mag-aral at matuto sa haba ng kanilang buhok.
Hindi raw ito ang unang beses na nagkaroon ng kaparehong insidente ng di umano'y diskriminasyon sa mga miyembro ng LGBTQIA+ ang naturang eskwelahan. Sinasabing Oktubre noong nakaraang taon lamang ng ilang transgender students din ang hindi nakapag-enroll dahil sa naturang paghihigpit. Taong 2020, ipinatupad ang Ordinance No. 8695 sa Maynila kung saan nakasaad na bawal tanggihang makapag-enroll ang isang estudyante dahil sa kanyang sexual orientation, gender identity and expression o SOGIE. Kaya nakatakdang magpasa ng resolusyon ng Manila LGU para imbestigahan ang issue.
Dapat na mas matutukan dito yung kalidad nga ng edukasyon, no? At hindi yung personality ng isang mag-aaral.
Sa isang pahayag, iginiit ng pamunuan ng EARIST na walang initsapwerang estudyante sa enrollment anuman ang kanilang kasarian o estilo ng buhok. Basta kung mahaba raw ang buhok, dapat daw nakaayos o nakatali ito. Nagpulong na rin daw ang pamunuan ng EARIST at Bahaghari noong March 12. Nagkasundo raw silang magpulong ulit para naman talakayin ang posibleng mga bagong pamantayan pagdating sa enrollment. Nakatakda naman ng kausapin ng Commission on Higher Education ang mga nagrereklamong estudyante. Nagbabalita mula sa Frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.